Ito.
Yun.
Ito.
Ito naman ay, ito yung vol, pinakang voltage to yung I C. Ah, ayun guys. So kaya pala maingay.
Ayun o.
Sumayad sa, ito guys, oh, napudpud oh. Naging puti. Oh, ayan oh. Kung sa rotor guys, ayan oh. Kita niyo naman guys, oh, ayan oh. Meron siyang, ah, mabuti kung, mabuti kung ito mapudpod guys. Pag napudpod, napudpod. Guys, magandang umaga sa inyo guys. Ayan, may gagawin naman tayo dito. Alternator to guys. Ah, parang may nakalansing daw sa loob ng alternator niya guys. four B C two ito, Jeep four B C two guys. Ito yung gagawin na ngayon ng ating electrician si Dan. Kaya lang guys, uh, medyo nakalas na niya. Ayan o, oh, ayan, diyan nakalagay yung alternator, nakalas na niya. Pero hindi pa niya nabubuksan. Kinalas lang niya guys. Ah, yan ang gagawin natin ngayon dito. four B C two Jeep guys. May naingay daw sa loob ng alternator. Titingnan natin kung ano yung naingay guys ha. Okay, dali lang guys. Ito guys yun. Ito yung alternator guys, yung kinalas ng electrician ko. Yan, titingnan pa kung bakit nag-iingay. Maingay daw, sabi ng driver. four B C two ito guys, four B C two. Yan, twenty-four volts guys. Yan. Titingnan mamaya ng electrician ko, bubuksan kung saan ang gagaling yung nag-iingay na ito guys. Okay guys ha, mamaya bubuksan na ito. Yan guys, bago tayo mag-umpisa, yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at post guys. Yan guys, maya maya bubuksan na yan ng electrician natin yan guys. Okay. Yan guys, bubuksan na natin yung alternator ng B C two. May hingi daw sa loob. Titingnan kung ano sira. Titingnan ni Sir Dan
Titingnan.
kung saan may problema.
May bayad dyan. Oo, oh, San Alfonso.
Merong bayad.
San Alfonso.
Yun.
<laughs> Tuwa-tuwa kakahapon nila.
Talaga. Pa, guys, to vacuum to, vacuum ng tawag to, vacuum. Alternator vacuum.
Natuwa eh.
Ito, kumukuha ng hangin guys, to. Ito, nag-ano ng hangin. Yan guys, bukas na yan guys. Parang sabi ng ating electrician, si Dan, parang sa bearing daw, pero checkin pa rin daw niya kung saan talaga nanggagaling yung ingay na yun guys. Okay guys. Parang bago pa yata yan, ano?
Ito.
Yun.
Ito.
Bearing ano.
Oo, hindi.
Buti hindi pa natin siya ganito eh.
Huwag mo nang pansinin.
Mapagpatugtog na yan, tanggal yung stress.
Oh!
Dagat. Mamaya na.
Mamaya pa naman eh.
<laughs> No. Guys, ito ay stator. Tawag dito guys, stator. Ito naman ay, ito yung vol, pinakang voltage, ito yung I C. Yan nagpapaano ng kuryente. Kumukuha ng kuryente. Kung wala nitong I C, hindi magkakaroon ng kuryente guys. Ito yung pinaka ng kumakarga. Ito guys, yan. I C guys.
Oo, bakit ganun?
Ito, alternator sa akin guys. Yan. Ito, ito.
Ay, maingay.
Yan guys. Ayan guys ha.
Ay, tornilyo. Kaya ano?
Ah, ayun guys. So kaya pala maingay.
Ayun, oh.
Sumayad sa, sa rotor yung kanyang, itong tornilyong ito, maluwag o angat. Ayan o. Oh, yun. Ayan guys, o angat o maluwag. Yun, yun lang pala ang maingay.
Yung mga
Lumuwag yung kanyang tornilyo. Anong tawag, anong dito, anong tawag dito? Tornilyo saan yan guys?
housing.
Ha?
Housing sa bearing.
Housing.
Yung bearing, lagay ng bearing yun.
Yung, yung lagay ng bearing, lumuwag lang pala yung guys.
Ayun, oh.
Simple lang pala naging sira, pero kumayod doon sa, ayan o.
Ayun, oh.
Ito guys, oh, napudpud oh. Naging puti. Oh, ayan oh. Kumayod doon sa, ayan guys, ito naging problema nitong alternator nito. Sumasayad dito, ayan oh. Sumasayad dito yung tornilyo. Kasi lumuwag yung tornilyo ng housing ng alternator guys. Kailangan namin bearing yung maingay, yung pala hindi. Lumuwag lang yung tornilyo ng housing na sumasayad dito sa rotor guys. Ayan oh. Kita nyo naman guys, oh, ayan oh. Meron siyang ah, daan ng tornilyo yan. Yan na nakakadali guys to. Yan, ganyan, yan, yan, yan.
Kukuha ko na lang housing bearing.
Oo, oh, sige. Yan, yan pala may problema guys. Tornilyo pala na lumuwag sa housing. Kaya pala nag-iingay itong alternator itong go. Itong, itong alternator nito guys. Ito ang dahilan. Yan guys. Yan, baka kayo maka-experience ng ganyan. Patitignan nyo agad sa electrician kasi baka, kasi katulad dito, kung dito napabaya, kung mapabayaan to, baka masira itong kanyang rotor guys. Kasi di, kuha dito sa tornilyo ito. Kasi mapupudpud na mapupudpud dito eh. Mabuti kung, mabuti kung ito mapudpud guys. Pag napudpud, napudpud, ang magkakaproblema naman yung housing. Luluag guys. Yan na. Ito guys oh. Ito. Dito nakatornilyo dito guys. Dito yan. Tatlong itong tornilyo ito. Ito, ito nakalagay dito. Yan. Dito nakalagay yan guys. Yan. Yan, yan. Dito nakalagay ito guys sa housing ng alternator. Yan. Diyan nakalagay guys. Kung ito yung mapabayaan nyo, ito naman luluwag. At sisirain naman itong housing. Kasi siyempre luluwag.
Kakalas na ganyan. Ang masisira naman yung housing. Kaya pagka kayo may nararamdaman gano'n guys, na alam nyo maingay agad, punta agad kayo siya sa auto shop. Pa-check nyo agad yung inyong yung umiingay sa inyong alternator para malaman nyo agad, para maiwasan ninyo agad yung mga posibilidad na malaking damage, malaking sira guys. Ayan guys ha. Ha, tornilyo lang dahilan guys ha, lumuag kaya umingay itong alternator ng Isuzu Jeep. Ayan guys, four B C two. Okay guys, yan. Sana may nakuha kayong tip sa amin guys. Yan ha. Pa-check nyo agad pagka may nararamdaman kayo guys. Okay guys. Guys, itong bearing nito guys, oh. Okay pa naman yung bearing kaya hindi namin papalitan guys. Oh, oh. Okay pa naman. Kailangan namin kasi bearing. Kaya binuksan nyo pala, hindi. Guys, yung tornilyo may problema, lumuwag. Yan guys, okay yung bearing na ipapalitan. Pero ang papalitan namin yung oil seal dito guys. Kasi medyo may tama na yung oil seal na yon. Yung oil seal na yan, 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 yan guys. Yan sa housing. Yan, may tama na yun kasi pagkakalas. Kasi kalimitan, pag kinakalas yan, nagkakaroon na ng problema. Kaya papalitan na rin namin yan guys. Yung oil seal na yan. Yan. Nakakuha na yung aming electrician guys. Kaya guys. Guys, ito yung papalit namin oil seal. Yan, oil seal to guys. Ang number nito guys ay ano, fourteen point eight thirty-two, uh, seven point five. Oil seal ng alternator pang B C two Isuzu guys. Ayan ha. Ito yung papalit namin. Lalagyan namin ng Mighty Bond para hindi siya masyado umalsa. Tapos ito yung pinal-, pinampam, ito yung luma guys yan. Ayan guys. Oh. May tama na yung taglira yan. Oh. May tama na, may tagas na, kaya yan ang papalit na, papalitan namin. Sayang naman, nabuksan na, kaya kinakailangan palitan na rin. Okay. Ah nga pala guys, meron kaming tip sa inyo guys. Yung nga palang ginagamit namin mga bearing dito, kalimitan, yung rubber seal. Yung bantakip ay rubber guys. Para madaling tuklapin, para yan, kagaya niyan, ginagawa ng electrician ko, nilalagyan namin ng grasa sa loob. Kasi pagka rubber, madaling tuklapin at may babalik. Pero pag steel yung cover niya, yung sa tagiliran, pag tinuklop mo, masisira. Hindi na basta may babalik. Kaya ang kinakabit namin dito, kalimitan rubber seal. Para pagka medyo okay pa, pwedeng lagyan na lang ng grasa guys. Ayan guys, magandang tip ha. Pagka sa mga bearing, kinakailangan rubber, rubber seal para malalagyan ng, ng grasa guys. Okay guys, yan tip guys. Yan guys, kinakabit na yung bearing na yung kanina, akala nga namin, yun ang sira. Yung guys ay kinakabit na niya. Yun yung nilagyan namin ng grasa, yung rubber seal na tinuklap namin. Ayan guys.
Guys, yun yung kaninang lumuwag na tornilyo, yung kinakabit ng electrician natin, si Sir Dan. Yan. Ayun yung kaninang lumuwag. Kaya kayo, kung magpapagawa kayo, dapat sabihin sa electrician, hindi naman siguro masama, higpitan magaling kasi baka maging mangyari sa inyo yung ganun na cause. Yun yung nag-ingay kanina. Kaya sumasayad doon sa rotor. Yun ang lumuwag guys. Kaya ngayon, ginagawa ng electrician ko, hinigpitan ng todo. Mamaya lalagyan pa namin ng Mighty Bond yan para siguradong hindi na siya kakalas kagaya nung dati. Kasi mahirap na baka mangyari pa katulad nung dati guys. Okay guys? Ayan guys, pinalitan na namin ng bagong bolt. Kasi ano na yung ulo. Kalas, ano na, manipis na. Kaya pinalitan na namin ng bago lahat ng tornilyo. Ayan guys ha. Ayun yung kaninang lumuag. Kaya tumama sa rotor. Yun lang naging problema. Kaya umingay ang alternator nito. Guys, ito yung lumuwag kanina oh. Yung isa sa tornilyong yan. Kaya tumatama sa rotor guys ha. Ayan oh. Kaya pag minsan check-checkin nyo rin guys, pa-check nyo agad sa electrician nyo kung mahigpit na o hindi pa, kasi minsan pinagawa yata sa iba ito kaya hindi siguro masyado naigpitan. Kaya yun, lumuwag yung isa, tumama doon sa rotor guys. Ayan. Yan guys, ayun yung kakabit namin oil seal. Ang ginagawa namin dito guys, ilalagyan lang namin ng Mighty Bond yung mga tagiliran para hindi siya umalsa o tagasan ng langis pagka nasa loob na siya ng alternator. Kaya yun ang ginagawa namin. Nilalagyan namin ng Mighty Bond sa tagiliran para hindi siya lumuwa. Okay guys. Ayan guys, ganun ang ginagawa namin. Nilalagyan namin ng Mighty Bond sa tagiliran para hindi siya lumabas. Yung oil seal guys. Ayan ha. Ayan guys. Ayan, buo na. Mamaya, ikakabit na na ng ating electrician yan. Ganun lang guys ha. Pag may konti kayong naramdaman, pacheck nyo agad sa motor shop na malapit sa inyo guys. Para hindi na lumala guys ha. Yan, mga tip namin sa inyo. Baka kasi pag lumala, mas malaking gastos yun guys ha. Kaya pag may naramdaman, punta agad guys sa motor shop. Okay guys, tip. Yan guys, kinakabit na yung alternator. Yun ang naging problema, yung tornilyo lumuwag, tumatama sa rotor, kumakaskas, kaya nagiging maingay. B C T to guys ha, B C two. Jeep, ayan.
Yan guys, okay na yung ginawa naming alternator. Kinakabit na lang ng ating electrician yung mga wiring na sa alternator guys. Yan sana guys, kahit papaano may nakuha kayong tips sa amin at konting kaalaman about just sa mga alternator na ganyan na maingay, na hindi kamot maingay, bearing agad guys ha. Ayan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video. At tapos guys, yan guys, okay na yan guys. Ayun lang naging problema nun ha. Yung tornilyo ng housing ha, lumuwag. Okay guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you guys.